Di ba? Ito yung napanood nyo sa last vlog. <laughs> Ito na yung pupuntahan namin.
Diyan. Yung araw saan?
Yung araw, grabe, no? Pero yung alam mo yung ano, yung araw ngayon, ito yung ano, parang araw sa Pilipinas na didilim na siya ng mga bandang alas 6, ganun na, ganun. Ganun na dito.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Di ba? Tingnan nyo, 5:08. Ayan, parang 5:08 na ng Pilipinas. Ganyan yung style niya.
Yung araw niya.
Oh, yung araw niya.
Yun ang ulap niya.
Pupunta tayo ngayon sa Traffic, ano lang yan, yung stoplight yun, oh.
Yung traffic.
Di ba? Yun lang naman ang traffic dito, yung stoplight eh. Pupunta tayo ngayon sa Regina Nissan. Yan. Pupuntahan natin yung ating kakilala na si Boss Larry. Yan. Matagal-tagal nang natin hindi nakikita si Boss Larry. Tsaka magtitingin-tingin na rin kami. Siyempre.
Anong oras ba yun?
6. Sabi niya, nandun pa daw siya eh. Nag-message niya sa akin. Kamusta na? <laughs> Sabi ko, sige, punta kami dyan ngayon. Sabi ko gano'n. Wala naman kami interview sa Spot Pinoy eh. Tsaka wala kaming live ngayon. Tagal na, siguro mga 2 months, 3 months na nag-message si Boss Larry.
Hybrid sasakyan.
Oo. Nissan na nga siya. Wala na siya dun sa ano ah. Sa Toyota ah.
Toyota.
Nissan na siya, Nissan. Kaya kung may gusto kayo na ano, tingnan sa Nissan.
Bawal ba yun? Mag-Toyota ka, mag-Nissan?
Hindi, meron din naman siya binibentang ano eh, second hand, di ba? Mga Toyota.
Ah.
Kaya titingin din tayo, may mga Toyota na second hand dun eh. Eh. Maraming may gusto din rin ng Nissan eh. Alam ko sa Pilipinas, pag sinabing Nissan, malakas ang aircon, di ba? Yun yung ano nila eh, sa Nissan. Sabi, oh, malapit lang naman. Nakita niyo naman, walang tuloy-tuloy lang yung vlog. Mamaya nandun na tayo.
Paabutan mo.
Ito ang Regina. Yung sabi nga nung ano, pumunta dito, ano, yung taga Vancouver. Sabi niya, Kuya Mark, dito sa Regina, pumunta ka. Kada i-type daw sa Google Maps, puro 10 minutes, 12 minutes, <laughs> ganun lang daw.
Yung layo.
<laughs> Malalapit lang. Malalapit lang yung ano, layo niya. Ano? Malalapit lang ang layo, parang Malalapit lang yung ano, yung pupuntahan mo. Lakas ang hangin, no? 21 pa lang ngayon ang temperature, 21.
Mainit. Little Nepal. Ang bago yan, no?
Di, tagal na yan, Little Nepal. Regina Nissan. Yung Infiniti pala. Infiniti. Yan. Baka sabihin eh, mali na naman yung pronunciation ko. Pagbigyan nyo na po ako kahit mali-mali yung pronunciation ko. Kahit fall, Paul, okay na po yun.
Okay, Dollarama.
<laughs> Oo, kahit Dolorama ko. <laughs> Sinadya ko talaga yun, alam nyo. Hindi ako ang nag-e-edit, di ba? Alam ko yun na Dollarama, Dolorama, hindi ko siya tinanggal. Kasi titignan ko kung sino yung magko-comment sa akin. Kung may magko-comment. Ama, may nag-comment din naman eh. Hindi talaga ako nakaligtas sa mga pulis. Saan ba tayo pwedeng mag-ano dito?
Sa mga
Parada.
dyan.
Hindi, binibenta nila yung mga <laughs> baka mabili tong RAV4 natin.
Ay, doon.
Ah, dito. Baka mabili yung RAV4 natin na wala sa oras eh.
Ayun na, ito.
Dami sasakyan. Nissan. Ah, tingnan mo yung Nissan Sentra. Sentra ba to? Ito. Nissan Versa. Maliit lang, no? Nissan Versa. Oo. Oh, parang maganda tong Nissan na to. Nissan. Tignan natin.
Wala problema. Kaya lang pag ano ko.
Sa snow. Ganyan din naman yung mababa yung ano. Parang Honda to, no? Hello!
Yung yellow daw kanya.
Ayan, ayan ah. Andito si Boss Larry, ah. Boss Larry, ayan ah. Oh, Nissan na siya, Nissan na. Ito maganda na, mami, no? Nissan ano to?
Find that.
Pathfinder. Pathfinder. Ito, mami, oh.
Ah, 7 seaters to.
Ilang seater to?
Ito, 7 Platinum to.
Parang, ano, katapat to ng Grand, no? Oh, ng Highlander lang.
Hindi, na ano lang, Highlander lang.
Katapat ang Highlander. Grabe, maganda.
Ano nung ano niya?
Maganda, no?
7-seater?
7 na. Platinum ito eh.
Platinum.
Parang Highlander.
Oo. Ganda ng kulay.
Kaya ko kaya?
Oh, kaya ko kaya. <laughs> Tinga.
Eh, may two wheels na to.
Grabe oh.
Oh, bagay oh.
Tingin ka, mami.
Parang ang layo doon.
Bagay oh.
Bagay ah. Magkano ba yung weekly?
Kano ba ano? Kailangan naghanap ako ng 250 by weekly.
Meron pa bang 250?
Ganito, yung may all-wheel drive na ganyan.
Ang ganda nito.
Oh, ito pala oh. Tama pa sa kulay.
Ay, wala na siyang... Ay, cambio niya, iba. Maliit lang ah. Yan ang mga mahihilig sa Nissan. Boss pa yung ano, no, speaker niya, no?
Oo.
Maganda nga to. Oh, galing. Pinipindot lang ah. Pwede bang umapak?
Sige. Huwag mo na tanggalin.
Uy, pang mayaman.
Pwede ba kasya?
Susubok.
Baka hindi ka na, baka maglakad ka na nakamedyas lang.
<laughs> Susubukan natin ang legroom nito.
Uwi ka. Oh, eh, ikaw ba?
Itong.
Pasok na.
Ay, oo, malaki.
May pindutan din yun dyan. Ah, di ba?
Oo nga.
Pipindot lang.
Malaki. Oh, kasya ako.
Oh.
So, sakto. Yung nga lang, 5'6" lang ako. Pero sa normal na Pinoy, no?
Ah.
Dipindot po, oh.
Parang kinakagaya ba ito kina Joanne?
Hindi, Highlander yun eh.
Highlander yan eh.
Ah, Highlander pala yun.
Mm.
Pero parang ano no, same.
Same size lang.
Same size pero ano.
Same size.
May moonroof lang to.
Oo. Parang maganda pang road trip to, no?
Road trip.
Mm. Ano makina nito, Larry?
V6.
Ah, B6. Oh, tingnan mo. Ang laki, oh. Leather. Bagong-bago.
Anong kalaban nito sa ano?
Highlander, ang katapat niya, oh.
Highlander ang katapat.
Ayan, oh. Tingnan niyo yung headroom. Ang taas, oh. Oh, di ba?
Kano ano nito kailan?
Tingnan mo na. Oh, <laughs> feeling naman. <laughs> Feeling. <laughs> Pero ang ganda ng kulay, no? Ganda ng kulay nito. Ito pwede sa inyo to ni Lian, mami. Na? Pwede sa inyo.
Inspiration. Kailangan kong tumingin ng sasakyan.
Kailangan ng inspiration nitong dalawan to eh. Para magporsige mag-drive. Pero parang tamang-tama sa inyo to, mami, no?
Oo. Titignan ko nga kung mahaba.
Anong tawag sa kanya?
Yung ano kasi mahaba yun, oh.
Dito ko sa ano?
Ano tawag dito? Nissan Kicks SR. Sige, pasok ka lang. Oh. Wow. <laughs> Pangmayaman.
Uy, oo nga, tama lang ito lang.
Naiaangat yan, nai-adjust yan, mami.
Kaya nga, ito hindi yung tinitingnan ko yun.
Ah, yung haba nung ano, sakto lang.
Yung haba.
Grabe ah. Maganda.
Uy, yung start niya nandito, oh.
Ay, oo nga no. Ayun oh, push button sa baba.
Hindi ko na yung susi, ah, dadaling ko na to. Magkano daw to sabi ni Kuya Larry?
Ewan ko. Pero pwede na sa inyo yan.
Tama lang to.
Tama lang yung ano, doon sa harapan mo.
Oo, yung harap. Yun ang hinahanap ko, yung harap.
Pwede magkotse ka.
So, ngayon,
Ito naman, Nissan
2025.
Mahal na yung 25.
Rogue ba to, Rogue?
27.
Yan. Nagpapa-compute na kami. Compute lang. Hindi pa <laughs> naman ano. Pero,
Cloth siya pero maganda naman yung klase ng cloth niya ng Nissan.
oh. Eto ah, kung pupunta kayo dito sa Nissan, ayan, hanapin nyo lang si Boss Larry.
Ayan ah. Ang galing nga ng ano niya. Digital niya. S lang yan.
Oo nga, no? Tsaka yung mukha, no?
Gusto ko ng kulay niya.
Yung ganitong kulay gusto ko. Yung gumigray na ganyan.
Pero, oo, yun.
Wala na ata ganyan kulay.
Pero sana may
Wala nang ganyan.
Ito yung mga bagong kulay. Ito.
White, gusto nyo, pambabae. Ayan, no, mami. Pero may two-tone eh, no? May sport eh, no? Sport siguro yung two-tone.
Premium ata yun.
Premium.
Wala pa ata kami.
Ayan.
Gray at saka ano lang yun nandyan sa
Ayan. Meron din sila mga second hand, ah.
Sentra.
Ayan. Ito yung Nissan Sentra. Oh, ayan, oh. Bukas ba yan? Kasi may nagtatanong-tanong sa akin ng kotse.
Sarado.
Sarado. Madumi.
Madumi, galing sa park.
Oo. Ayan ang Sentra. Mahaba, no?
Mas maiksi yung sana.
Oo. Marami rin silang mga second hand. Yan. Malakas ang hangin. Pasensya na, malakas ang hangin, ah.
Ayan. May CRV pa oh. Saan pupunta to? Ito ano to eh. Nasa momento mamili to eh. <laughs> Ay, Subaru oh. Ay, ito mo na presyo nito?
WRX.
Oo. WRX oh. Mami, ito Subaru oh. Manual. Wala, manual Subaru. Sino may gusto? Oh, manual. Pero pogi oh. Ito, Volkswagen. Volkswagen. Infiniti. Oh, laki. Oh, pinang Uber oh. Mercedes-Benz. Oh, pinang Uber. Tinrade.
Sila, no?
Oo. Mercedes-Benz to ah. Pinang Uber. Marami pagpipilian dito. Punta lang kayo ah. Regina Nissan, hanapin nyo si Boss Larry. Larry Retanal. Huwag niyong kalimutan ah.
Eh, yung kaibigan ko, dito rin isang araw, pupunta sana sa'yo, si Mark.
Huwag na.
Katukay mo.
Ah, si Insan oh.
Kulubong.
Oh, ah, si Ubongin.
Kulubong.
Kulubong?
Oo.
Oh.
Pupunta nga daw niya minsan. Eh, nasa Saskatoon naka-assign yung nurse.
Ah, yung nurse. Ito, may Mitsubishi po. Parang bago to ah. Itong Outlander na to ah. Ayan, 4Runner, sino may gusto? Ito, panlaban talaga ng snow to ah. 2017, no? Was limited. Oo, 2017 eh. Second hand. Ayan. Ito talaga.
Bulletproof yan.
Oo, hindi na kayo mababalahaw sa snow dito. <laughs> Ayan oh. Mga gusto nyo. 2017 4Runner. Ayan.
Marami kami stock, no?
Pumunta kami sa kabila ah. Nandun sila kanina. Nandun ah. Hanggang dito. Lote pa ng Nissan to. Daming stock ano? BMW na yung ano. BMW. Ay hindi. Ano? Ami. Tama? BMW yata yung sa kabila.
Oh, may Tundra pa dito. Oh. Tundra. Tundra. BMW sa kabila. Ah, ito, Volkswagen. Tundra, Infinity.
Oh, Tanagra.
Ayun yung 2025. Ay, dito na pala yung tsura niya eh. Ah, ito nga yung mukha niya. 2024. Ito, 2025. Madumi lang kasi nasa lote. Ah, bagong deliver, may plastic po.
Pagdating lang kanina.
Oh.
Ay, wala pa ba?
Ako na magtatanggal.
Huwag na, huwag.
<laughs> Ay.
<laughs> Ayaw din naman. <laughs> Oh, yan ah. 2025. Maganda nga yung mukha, mami. Oo.
Para siyang ano, para siyang RAV4.
Ang laki ng konti, no?
Oo. Tapos ito yung puti niya.
Yung base S. Base niya.
All-wheel drive to, di ba? Oo, all-wheel drive na siya. Nasa ano? Kulang-kulang magkano? 200. Para may idea sila.
Mga 250.
250 bi-weekly. Ano lang, hindi yun yung original, yung ano makukuha nyo. Basta doon naglalaro base 250 bi-weekly.
Base.
Tapos ito, mga 200,
Mga 260 to 70.
mga 270 daw to.
300 mo na.
Oh, mga ganon.
Ah, mas mura puti.
Allowance.
Oo.
Hindi, base. Depende sa model.
Ah,
Oh, 270. Ito. Tapos ito, mga 260 to, no? Mga ganon, mga 280. Depende kasi sa credit score nyo yan eh.
Yung ngayon yung luma.
2025 to ah. Kararating lang. Ito, Nissan Frontier. Pick up nila na maliit. Oh, di ba? Kulay green, panggera. <laughs> Panggera yung kulay eh, no? 20 ano to? Ah, 2024. Maganda rin ah. Mataas din ah. Oh.
ay, taas.
Oo nga. Akala ko naka ano. Ah, naka-embossed nga talaga.
Boost.
Akala ko sticker. Oh, naka-embossed. Oh. Ayan, meron din silang ano ba to? Ah, Sienna. Hybrid ah, hybrid. Oh. Marami, marami silang stock. Pasensya na, mahangin ah.
Yun, umuwi na si Boss Larry. Uwi na rin kami. Oo, maganda rin to, no? Yan. Ito maganda. Magkano kaya to? Meron pang <laughs> may poop pa ng ibon. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Kahit ganyan yan, ha? Yan ang aking sasakyan, ha? Patapos na to, oh. Kahit ganito to, patapos na to, ha? Yan, ha? Ilang buwan na lang to. June. June to matatapos, eh. Ano ba ngayon?
September.
September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. 9 months na lang tong ano na to, ah.
Oo. Tapos ako naman ang kukuha.
Wow. Hindi, kailangan niya lang daw ng motivation.
Inspiration.
Inspiration niya para talagang ano.
Siyempre ako magbabayo na aking sasakyan.
Siya <laughs> kasi magbabayad. <laughs> Dalawa sila ni Lian. Maghahati sila ni Lian doon sa sasakyan na yun. Yun. Titingin-tingin lang kami. Ayan. Kung nakita nyo sa thumbnail, baka naasara naman sila, malamang may nag-comment na naman sa'yo.
Ikaw nga marunong mag-drive.
<laughs> Sabi, ako una magko-comment, di ko naman marunong mag-drive ba, bili-bili ka ng sasakyan.
Oo.
Yan.
Yabang mo.
<laughs> Hindi, joke. Tingin-tingin lang naman, tingin-tingin. Yan.
Yeah. Wala namang masama.
Oo. Kasi tsaka ano, matagal na rin kami nag-uusap ni Boss Larry kung kailan kami pupunta dito sa Nissan. Ayan. Nandito na siya, hanapin nyo lang si Larry Retanal. Yan. Ito yung yan, Larry Retanal, yan ha. Regina Nissan. Yun. Pagka may kailangan, may mga second hand din sila. Pag may kailangan lang kayo ng sasakyan, punta kayo kay Larry, kay Boss Larry, tapos sabihin nyo na kilala nyo ko. Ayun.
Walang discount yan.
<laughs> Yun. 'Di ba ano, pag pumunta kayo dito, may referral yon. Ako, siyempre, sasabihin nyo pangalan ko. Ibabalik ko yung referral. Kunyari na, hindi ko alam kung magkano referral ng Regina eh, Nissan. Kung 200 ba yan o 500. Kasi alam ko dito sa Mitsubishi, 500 eh.
Ang 500. Ang laki rin, no?
Oo, 500 yata dito eh.
Sa Toyota, 100.
Sa Toyota, 100 yata. <laughs> Kasi malakas sila eh. Hindi ko lang alam dito sa Regina Nissan kung magkano. Ibabalik ko po sa inyo yun. Huwag kayong mag-alala.
Sa Mitsubishi ba maganda rin?
No comment ako doon. <laughs> Ayun. Ayun. Basta, ayun. Baka sabihin nyo lang, Larry Retana, ano, kay Boss Larry na ako nagpapunta sa inyo dito kung gusto nyo bumili ng sasakyan ng Nissan. Yan. Huwag kayong mag-alala. Ibabalik ko po yung referral sa inyo. Lahat po ng sinamahan ko na kumuha ng sasakyan, Eh, binalik ko po yung referral sa kanila. Kahit magtanong po sa kayo sa kanila, hindi ko po binubulsa. Ayan. Kasi may nagsabi dati na pinagkakaperahan ko lang daw sila.
Oo. Nila.
Ano yun sabi?
Oo.
Pag sasamahan ko sila, ayun, sasamahan mo lang naman yung Mark para pagkaperahan mo dun sa referral sa ano, sasakyan.
Hindi.
Hindi binabalik.
Pinanggagas.
Oo, pinanggagas po nila. Kunyari, binalik, bumili sila na ako yung referral. Pag binigay na sa akin yung ano, referral, binibigay. O kaya minsan hindi na dumadaan sa akin eh.
Oo, diretso na.
Sinasabi ko na doon na ibigay nyo na lang po doon sa bumili. Yun. Kaya yun. Pero, pag po kayo magpapasundo sa airport,
Yun na, iba na doon.
yun po ay talaga may bayad po yun. Bakit po? Kasi dalawa po kami lagi nung kaibigan ko. May partner po ako sa mga nagsusundo sa airport. Yung mga bagahe nyo. Partner po. Pero kung ako lang mag-isa at sinabi ko na, sige, willing ako, sunduin ko kayo. Kung dito lang within Regina lang at may time ako, ayun. Baka ano pa yun. Free. Pero, pagka may kasama po ako, tapos,
Hindi kasi kasya sa sasakyan yung gano'n.
o tsaka pag nag-intay po ako ng matagal doon, kasi nagbabayad po ako ng parking doon eh. Doon po siguro, pwede na, <laughs> manghingi na po talaga ako noon. <laughs> Kasi minsan gabi yun, di ba? Gabi, madaling araw, naghihintay po ako, ganun.
Madaling araw.
Siguro yun. Pero yung tamang singil, oo, yung tamang singil lang ng Uber.
Parang over na rin naman, di ba?
Ayun. Pero pag yung mga gantong referral, babalik ko po sa inyo yan. Wala po kayong aalalahanin dyan. Ayun. Baka sabihin eh, lalo na yung mga ano, sinasamahan kong kumuha ng sasakyan, yung mga second hand. Wala po akong cut doon. Yun. <laughs> Ako pa nga yung tumatawad para sa kanila. <laughs> Basta po, may time lang po ako. Kunyari, wala akong pasok, gano'n, yun, pwede po. Alam nila na yan, alam nila. Kaya yun, tara. Maraming maraming salamat po sa laging panonood. Yan. Ito po yung damit namin nung last vlog. Pasensya na po kayo. <laughs> Ayan. At yun. Mag-aaral na to ng learners. Ano? Anong kukunin mo?
Ay, hindi na.
Learners, written exam yun. Written exam siya.
Exam.
Ayan. Para sunod-sunod na. Kaya yun, maraming maraming sabay ni sila ni Lian.
Sabay kami ni Lian.
<laughs> Tingnan natin kung sino una magdadrive sa kanila.
Ay, si Niklok din pang ano, sabi niya sasabay siya sa exam.
Oh, tatlo sila ngayon yung sa bahay. <laughs> Yung pinsan ko. Pero yun, may ano yun, lisensya sa Pinas.
Oo, may lisensya na. Kaya lang,
Kasi valid naman yan eh. Kunyari yung work permit na binigay sa kanya ay 2 years. 2 years yung valid na pwede siya mag-drive dito sa Saskatchewan.
ma-expire.
Kaya ayun. Sabay-sabay silang kukuha ng Canadian license. Kaya maraming maraming salamat po uli sa laging panonood. Yan. Ingat po kayo at masisilaw na yung mukha nito <laughs> sa araw.
Oo, masakit sa mata. Ng araw.
Bye. Ingat kayo. Bye.